So ayan guys, dito ngayon tayo sa Baywalk ulit. Updated tayo. So ayan, uh, anong araw ba ngayon? Isang uh, mapagpalang umagang Lunes, June seventeen, dito sa Aplayang Kay Ganda. Ayan, eh, ito yung updated ko sa inyo, ang magandang Aplayang Kay Ganda. Ayan, tuloy-tuloy sa pag-unlad at ayan, ginagawa na ang Baywalk. Ayan, nilalagyan na nila ng tawag dito ay parilya. Ayan, ayan, yung gagawain na bubuhusan. Ayan, na matibay na matibay. So, ayan. Siyempre, ayan, ang daing huli ng ating pantero. So, ayun. Ito, sa Peaceport.
Oh, meron pa ba daw? Kunin mo yung malalaki sa Isa pa.
Mm-hmm.
thirty-three.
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 Dadalhin ko to sa ano eh.
Ayan, panibagong dating na naman.
Yan, ako na yan.
Dami isda, oh.
Okay na yan? Ah, kulang tayo isa.
Uy, panibagong dating na naman.
Maliit lang.
Oh, ang lalaki.
Ito, ito, patay.
<laughs>
Ito, alisin mo isang malaki. Alisin mo isang malaki. Maliit din yan eh.